Maraming fans ang nag-aabang sa pagtatapat ng P L D T High Speed Hitters at Akari Chargers dahil sa kontrobersyal na naging laban nila sa P V L Reinforced Conference. Matatandaan na naging usapan ito sa P V L World dahil sa no net touch na hinatol sa middle blocker ng Akari na si Ezra Madrigal. Ngayon naman ay may trending ulit ang Akari sa naging pahayag ni P L D T head coach Rald Ricafort. Ayon sa High Speed Hitters mentor, makakalaban na dapat nila ang Akari sa December fourteen. Ngunit nausog umano ito sa January eighteen, ang unang game day sa susunod na taon. Wika ni Ricafort, mismong Akari management ang nag-request umano na iusog ang kanilang laban kontra P L D T dahil marami na raw silang laro. Tinutulan naman ng P V L at Akari ang sinabi ni Ricafort. Klinaro ng liga na kumonsulta sila sa bawat kupunan bago maaprubahan ang schedule. Ang bagong sagot sa pagitan ng P L D T at Akari ay tiyak na magpapainit ng muling paghaharap ng dalawang kupunan.